Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, chapter 3 verses 15 to 17. At paghariin ninyo sa inyong puso ang kapayapaang kaloob ni Kristo, sapagkat ito ang dahilan kaya kayo tinawag upang maging bahagi ng isang katawan. Magpasalamat kayong lagi. Ang mga salita ni Kristo ay itanim ninyong mabuti sa inyong isip. Magpaalaman kayo at magturuan ng buong kaalaman. Umawit kayo ng mga salmo, mga imno, at mga awiting espiritual na may pagpapasalamat sa Diyos. At anuman ang gagawin ninyo, maging sa salita o sa gawa, gawin ninyong lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus. At sa pamamagitan niya ay magpapasalamat kayo sa Diyos Ama. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Habang binabasa ko ang sulat na ito ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, biglang bumalik sa akin ang alaala na may lumapit sa akin upang makipag-usap dahil nakita niya ako sa social media. At ang sabi ko, Nanding, pwede mo ba akong kausapin? Ang kalagayan niya ay iniwan siya ng kanyang asawa, sumama sa iba. At ang naiwan sa kanyang mga anak ay dalawa, isang elementary at isang maliit pa na bata, mga 3 years old. At pakiramdam niya ay nanlulupaypay siya. Wala siyang trabaho at pagkain para sa mga anak. Nung binabahagi niya ang kalagayang ito, ang tanong niya sa sarili niya, sabi niya, "Kuya, ano ba ang nagawa ko? Ako naman ay mabuting tao. Naglilingkod ako sa simbahan bilang lector commentator.
At minsan, sumasagi sa isip ko na bakit ako'y iniwan ng aking asawa. Mayroong pagnanais na gusto pa rin niyang magpakamatay. Kaya nakakalungkot na pangyayari. Sa aking karanasan, ang naging papel ko dito ay pakinggan ang kwento at paghihirap ng lumapit sa akin. Ilapit sa Diyos ang nararamdaman at bumalik sa kapayapaan. Pero hindi madali niyon. Pero ang nagawa ko lang sa kanya ay pakinggan ng lubusan ang kanyang kwento at maging tagapakinig. Kaya naalaala ko ang kwentong ito na napakahalaga sa buhay ng tao ang kapayapaan. Pagkatapos ng pag-uusap namin, mga ilang araw, may lumapit sa kanya at ang sabi sa kanya, pwede ka bang maging kasambahay o kasama sa bahay at maging tao sa tindahan dahil pinagkakatiwalaan naman siya. At mula noon, nagsimula ng panibagong buhay ang kanyang pagsisimula ng kanyang pag-aaral ng mga anak at pagpapakain sa kanyang maliit. Sa aking karanasan sa pagninilay ko sa aklat na ito ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, ang pagbibigay ng oras at pagbibigay ng paalaala sa kapwa ay napakahalaga. Pagbibigay ng gabay at hindi mo iiwanan ang iyong kausap na gano'n na lang.